Napupugto. Papakadaming laman. Mm. Yan, sanga-sanga po. Mm. Yan, meron na po ulit tayong, ay, totoo sa po libre na rin, ano? Mm. Libre-libre na. Tutugsokan na uli natin na rin pinaghukayan. Oh, ayan. Oh. Bala po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po? Yan. Balang episode na ito, ano po? Mag, uh, tatabas po uli tayo ng palayan. Oh, din sa kabilang banda po naman. At yari na po yung kabila ay. Yun, dito tayo. Dadaan na. May makakasama po tayo. Nandun na sa ang tiyo Puroy. Nagkakatubig din ari ay. Oh. Ah, ah. Malakas po ang ulan ay. Kagabi. Kung amin nahulo na tubig. Din sa ating kamutihan. Oh. Nabalong. Yan, kita po ba ninyo? Oh. Nagtutubig ng kanya. Oh. Kaya para po mga nasinok-sinok na ganun. Oh. Patapon na po naman ang punta niyan. Palayo. Yan, oh, pansinin po ninyo. Oh. Oh. Nalabas. Nandiyan na po ang tiyo. Ari po ang aming inuupakan ng tiyo. Tabindaan po. Ha? Oh. Yan, nasa tabindaan po tayo. Ano tiyo? Oh, ipadambahin na lang diyan. Hindi na makagilingin ng motor. Ano po?
Yan ang kapal nga biro ng damo ba?
Eh,
Lalo na kung hindi in-spray na tiyo.
eh, sampuan katao yan.
Ha?
Sampuan.
Sampung tao mag-uubra, no? Siya nga biro. Ah, baka kayo maapit sa paa. Ay, kakapangilo ka ba magtaga? Ha? Ah, eh, at ang tiyo. Aba, yab-yab daw ang dali, ano tiyo?
Ba, alam mo rin.
<laughs> Parang pinapala naman na yun.
Di ba mga tinabas na riwari, kung kung ba naupahan mo, <laughs> huwasuhin lang yan.
Ha? Ay siya nga. Ya, ay panhik mo, taking sisigaan yan, di yan.
Hindi ba, ganito yun.
Didikit yan, ano tiyo?
Patuyo. Hari ko naman si kalat.
Ha?
Hari ko ba?
Aba. Kaliwat kanan ang kuhit ay, uta mo. Nakahod sa ulay. Klase may nag-ano din din sa kabila, ano, nag-uubra. Ah, buhay yung kamote, anong mamaya kang gagalain.
Eh, eh.
Kaya naman, ano?
Kasi wala ko biyasa magtaba.
Ano po tiyo?
Wala ko biyasa magtaba.
Siya nga. Tayo po mag-ilalim. Gamit po natin pala. Oh. Nabatangal lang tiyo.
Hmm?
Nabatangal sa batuhan. Mm.
Dapat tayo pala sila.
Ano po tiyo?
Dapat talagang pala.
Oo. Oh.
Eh, kapag pati ka rin makatao.
Patong mo na lang po.
Hmm.
Eh eh.
Yung kabilang nila sa sinampak ko.
Alin po tiyo? Oo. Sisigaan ko, bagay ano.
Ay, hindi pa tulis hindi ng pasin yun.
Sisilban nga.
Lago na kuha lang mo sa laylayan.
Maray ka na ako ang kamote tiyo.
Na, may ang kilo.
Saan?
Sa laylayan pa ganun.
Ay, dalhin mo po.
Dahil ko nga, ang ano kayo.
Oo, dalhin pa uwi.
Tataga ko yan.
Aba, di oo.
Hmm. Yeah. Pinatungo ko yun. Ano ko nang ano tubig, butas-butas.
Oo. Diretso rin, ano tiyo?
Ayan na.
Oo nga, ganda.
Tama pa yan.
Ako ito yung hindi in-spray tiyo, ay parang nilalaba, ano po?
Ah, ah.
Parang lalaba ang kumot.
Ah, hindi ko nagpapakyaw ng amin.
Oo.
Ay, naku. Tagal din, ano, ang papalabas kami.
Pero malakalambot nung in-spray, ano?
Oo.
Yan nga. Woohoo! Hatsing! Eh, eh. Mainit na kanta. Hatsing. Excuse me po.
Nga. Ilalagay.
Hmm.
Bato.
Ah, ganito ang tuwa pag hindi sinilbahan. Ano tiyo?
Ay ba?
Kubra ano po? Ah, ah. Ay talaga.
Ah,
Nasipol-sipol. <laughs> Labas ang turbo.
yan. Ay.
Ano po tiyo?
Yan.
Madilim-dilim pa ano?
Madilim pa, lumaglag.
Siya nga.
Hindi ako nakakalawak ah. Lima.
Ibig sabihin ikaw tiyo, nakabasa ka na po ba bago magmotor?
Hmm.
O paano?
Aba, di oo.
Kung maganda ay motor muna bago basa, sabay-sabay na.
Meron din.
Dadamuhin agad ano kaya?
Oo, ah, arin pagkamotor, arin.
Kahit alin ano.
Ang gawa ko eh, bago magmotor. At ang puso ay aking naaabyab.
Ito ka aka makapalangka ito ngayon.
Madalang.
Madalang ano po.
Madalang.
Siya nga.
Hindi pa takot po sa tamo ano mo makapal ay eh. Nalago ang tapang po mo.
Siya nga, mauuli ano po.
Hmm. Pagka akin, oh, hindi.
Ah, di tama nga ang payo mo.
Mumutuloy na yung linggo ah.
Sabi niya,
Ako ko inaantay.
makalwa daw, <laughs> sige bahala ka po. Ngayon, kung gusto mo ano.
Oo, talaga, talaga naman mumutuloy din lang nga naman.
Abay, okay lang pa ba?
Mahigit nabubulok.
Mm-hmm.
Hindi Ano siya, spray mo lang.
Ah, karakwat. Bahala na po aking titis-titis din na lang. Kaya ako, kuya, hindi na siguro ba yan?
Galaylayan.
Aho, aray po ang aming naobra na ni Tiyo. Ayos na, oh. Yan. Ito po ihan traktor naman. Kasunod. Naay po, ang tawag po sa ganari sa amin. Pasiyahan na. Oh, pag yung nag-ano na ng palayan. Pasiyahan na. Dami pa, oh. Yan, oh. Ano ng kamote. Ari na rin po yung ating kamote na itinanim, oh. Nagipot medyo may ulan. Ay gumara na, oh. Yan, lakas pa rin ng tubig na nadating ay, oh. Yan po galing sa kamutihan, oh. Yan, tuloy update ko na rin po kayo din sa ating kamutihan po. Oo. Yun. Nari pala yung sabi ng tiyo, may meron pa daw laman-laman. Siya nga naman. Hmm. Ito lang pong gilid na ito ang ating palayan. Tapos ari pong ibabaw naman, puro kamote na po yan. Oh. Naay po yung kamote. Oh. Ah, may green panlaga. Mm. Nagtabas na. Oh. Ang dami po pala naman sa gilid na laman, oh. Aba, ay talagang. Ano pa? Yan, lalaki po, oh.
Arin na rin po yung ating kamuti po. Yan, update ko na rin po kayo. Laka ng tubig ay oh. Oo. Ari po yung pang December natin. Oh. Maulan po kagabi ay, kaya ma matubig ngayon. Pabor po naman sa atin. At gawa ng yung mga bagong tanim po natin, bala ko nung nakaraan ay sobrang init, ay papadiligan. Ay di ngayon po nakalibre na tayo sa dilig. Oh, yan. Oh. Ay, buhay na oh. Ari po naman yung ating pang December, January eh. Ari po yung pang December. Yung ibabaw ay pang January. Ari pong kasunod ari pang February naman ari. Oh. Naka ano ang buwan po natin. Sunod-sunod ba? Wala ka ng tubig. Oh, pabor naman ho. Tatabas po ba kayo, majasin? Oh, bag may minindal na.
Hmm.
May minindal ka na.
Hmm.
Tatabas po.
Pwede
Pwede na yan ka. Kakainin din naman ay.
treinta y cinco na eh.
Ah, pwede na yan. Eh, kahit ba alas otso, iyo, iyo naman yan ay.
Hindi oh.
Ano? Ilan po kayo ba din nag-uobra?
Hmm?
Ilan kayo?
Kami lang, apat.
Ah, na kami nagtatabas din din eh.
Saan?
Din po sa kabila yan.
Ah,
Akala ko ari yung aso ko. Aso mo po ba ari?
kay ano yan?
Saan eh?
Ano,
Ah, bahala. Ang aso ba magay kahit maliit ay. Narito sa teritoryo ano po? Ay, ito, mulit na liit ay oh. Territorial yan ay.
lalaki yata ay.
Inahin po yan.
Hmm?
Inahin.
Na hindi.
Mhm.
Hindi na.
Tatanungin mo kung palayan o kamutihan. Di ba taray inarado? Ano?
Hmm.
O ay di tanim na agad ng kamuti. Ay kung palay iyang itinanim ko. Mumuturin, hahagudin, tatamnan. Ay wala, linis na. Ano? Aantayin ko na lang ani. Ang kumpatas laan po ang kita, ang kikitain naman natin, ang tutubuin ay yung sa tanim, sa motor, sa gamas at abono. O, isipin mo yun. Ay kung tig-isa.
Dito, dito.
Oo, ay ito ho na may tapos na. Oh. Siyempre, kahit pabaliktad lang. Tubig daw ho, naroon.
Dahil dami sa tubigan.
<laughs> May minindal na sila.
Punta tayo sa kanila.
Mm-hmm. Tayo titingin na rin ho din ng ano, kamuting kahoy at maigi rin, oh. Yan ang maaari din eh. Maigi rin. Aba, nakakay, ay, aray, natumba na pati. Napupugto. Papakadaming laman. Mm. Yan, sanga-sanga po. Mm. Yan, meron na po ulit tayong, ay, totoo sa po libre na rin, ano? Mm. Libre-libre na. Tutugsokan na uli natin na rin pinaghukayan. Oh, ayan. Oh. Pwede po itatanim na uli yung ating kinuha. Kahit po patayo.
Ang habol ko po dito, kaya tayo nagtutugsok nito pati ay pang ano po ba? Pang panalbusan. Hmm. Yan po ating mga hinukay ng kamuting kahoy. Ganito lang gawa ko. Tuksok laang. Bala po, salamat po sa inyong pagsama. No? Ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.